Wasak ang inutan na porsyon kang pick-up truck na ini. Makalihis na masalpok ang PNR train sa Purok 8, Barangay 18, Cabangan West, mag-alas 6 ning aga kang nakaaging Sabado. Binisto ang driver kang behikulo na si Kerena Esposito Ihamor, 36 anyos, may agom, nurse asin residente kang naunambitang barangay. Saro sa mga enot na nagresponde kang insidente, ang chief tanod kan barangay na si Rogelio Caingcoy. Sabi niya, mayong flagman na naka-duty sa lugar kang mangyari ang insidente. Hasta sa nareparo niya na sanang may naaksidente na pala na pick-up.
Nag-apod tulos ako sa ano ko, kagawad ko, pagkatapos nag-apod man sinda ng pulis para maano ang asistensya digdi kung ano ang dapat gibohon.
Sa imbestigasyon kang Legazpi City Police Station, gikan sa nasambit na barangay, pasiring sa sarong mall sa Legazpi City ang driver kang pick-up, alagad pag-abot sa lugar kang insidente, dai kaani nareparo ang tren na biyaheng Naga na nauli sa saiyang pagkakadiskwido.
Tama ng Nissan Navara dito po sa may bandang right front portion, right side front portion. Then, tumama po siya dun sa malapit sa guardhouse ng PNR. Then, yun na po, nagkausa po ng heavy damage dun sa Navara.
Maswerteng minor injury sana ang sinapo kang driver.
Part naman ng motorista natin, palagi naman po natin, dapat, kasi malakas naman ang busina ng tren eh. Pag dumadaan, maging attentive din sana tayo. Din sa part naman ng PNR, isipin din nila yung safety ng publiko.
Katakod kang insidente, may pangapudan naman ang barangay sa manehamiento kang Philippine National Railways.
Nangyari iyan, ang samuyang kapitan, Isham Ismael, na igwang suggestion o kaya dapat ang PNR, dapat igwa nin may koordinasyon digdi sa barangay. Tangani, if ever may igwa man may maghaging ano, train, at least may advice duman, makapag-assist ang samuyang mga tanod.
Sa Barangay Busay, Daraga, Albay, sarong kotse ang tuminaulob sa tinampong sakop kang Busay Bridge maagahon kang nakaaging Biyernes. Binisto ang driver na si Arison Amaranto, 51 anyos, kang Bacoor, Cavite. Sa kanya ang saiyang 9 anyos na aki, asin 24 anyos na aki na si John Andre. Sa imbestigasyon kan PNP, gikan Bacoor, Cavite, pasiring kuta sa Barangay Tagas, parehong banwaan ang pamilya Amaranto. Alagad sa ibong kang dai kaani kabisado ang nasambit na dalan, naging marikas ang padalagan kaini na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Talagang yun. May detour kasi siya pag hindi mo talaga siya napansin. Although meron naman siyang mga signage and barricades. Kaso siguro pag first timer ka talaga, Pwedeng ma-confuse ka kaya dapat pag may mga gano'n na ano, malayo pa lang, mag-slow down na tayo ng mga sasakyan natin.
Maswerte naman na mayong nairido sa mga lunad kang nasambit na bihikulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.